Kung kaya po lubos ang aking kagalakan na kayo po ay aming makapiling sa aming bayan. Butihing Senador, welcome na welcome ka po sa bayan ng Hagonoy at makakaasa po kayo na kaming mga taga-Hagonoy ay patuloy na susuporta sa inyong layuning makapagbigay ng malasakit at hindi matatawarang serbisyo publiko para sa ating mga kababayan.
At hindi ko po pinalampas ngayong araw na ito na makapunta po rito sa inyo kasi kayo po yung nabiktima ng pagbabaha, no? At masaya po ako, Mayor, na makapunta po dito sa inyong lugar at makatulong po sa inyo. Bukas po ang aking opisina sa inyo sa abot ng aking makakaya kung anong maitutulong ko.
Senator Bong Go, maraming salamat po sa pagkakaroon po ng Malasakit Center. Yan po ay para po talaga sa aming mga mahihirap na wala po kami pagkukuhanan. Sana po mas marami pa pong matulungan ang inyong Malasakit Center na itinatag.
Pagpatuloy niyo po ang ating programang Malasakit Center para marami pa kayong matulungang mga mamamayang Pilipino.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.